Okay, so paano nga ba tayo makautang or mangutang ng load dito kay GCash, no? Mapa-smart man yan, mapag-globe man yan. Okay, so sa video ito ituturo ko sa inyo step by step paano tayo makautang ng load. Halimbawa, naubusan tayo ng load at wala pa tayong budget pambili, pwede po tayo makautang kay GCash ng load, no? So una po, punta tayo sa ating pinaka-dashboard natin GCash account. Ito. So hanapin nyo po dito yung borrow. Ayan, click nyo po yung borrow na yan, mapupunta po kayo dito. So dito may makikita kayo ditong borrow load. So click nyo po yan. Pag click nyo po yan, dito po kayo kasunod mapupunta. Okay, so dito, hanapin nyo yung sa baba, activate. So kailangan natin activate mo muna yan. Pagka-activate nyo po, ayan. So dito po, makikita nyo na agad dito yung personal information ninyo. Ang gawin nyo na lang po ay i-check nyo po yung nasa baba, yung dalawang agree dito. I-check nyo yan, tapos click nyo na po yung start borrowing po, no? So siya nga pala, sa mga bago lang po naligaw sa channel ko, baka naman pwedeng maglambing sa inyo dyan. Baka naman pwede paki-subscribe, paki-like kung nagustuhan nyo po ang video ito. Okay, so ang kasunod po ay, pag-click nyo po sa start borrowing po, ito po yung kasunod na makikita nyo. Okay, so dito, borrow load activated na. So, click nyo lang po yung go to load na. Okay, so dito may dalawa tayong pagpipilian. Merong borrow mobile load or borrow broadband load. So, nasa inyo po yan kung alin po yung pipiliin niyo. So, halimbawa dito tayo. Ayan, sa mobile load tayo. So, click natin yan. So, dito, meron tayo. Depende sa inyo, Globe ba kayo, Smart. Okay, meron TM, meron dito. So, halimbawa tayo ay mangungutang sa Smart. Okay, so click natin si Smart dito. Ayan. So, then ilalagay natin dito yung number ng ating okay, pagluludan. So, click lang na, type, lagay lang natin. So, ayan. And then, pwede na natin i-next, no? Next na natin yan. Pagka next natin, okay, so dito, pipili po kayo dito na pwede nyong utangin, no? So, dito, hanap lang kayo dito, ayan. Okay, so dito, halimbawa, dito tayo sa 99. Click natin yan. Then, borrow load tayo. Pag-click natin sa borrow load, okay, so dito, payment tayo, ayan. So, meron siyang fee na 13 pesos po ang tubo, no? You're about to borrow 99, tapos may fee na 13 pesos ang tubo niya. So, magiging 112 na yung babayaran nyo lahat. Ang due niya sa April 1. Okay? So, anong petsa ba ngayon? March 18, no? So, ang due date niya ay April 1. So, ganun po siya mga lalabs kung paano tayo umutang ng load, no? Then, i-click nyo lang po dito. Ayan, click nyo po yan dito. Tapos, confirm. Nako, nakautang nga ako ng load. Patay na. <laughs> Ano ba yan? May babayaran na naman ako. Okay, so dito. So, yan lang po. So, yan lang po mga lalabs na. So, hanggang dito na lang po. You're welcome.